Noong Marso ng 2013, tinawag ang mga medical team para rumesponde sa isang emergency sa isang marangyang mansyon sa Ascot, Berkshire, isa sa mga pinaka-eksklusibong lugar sa Inglaterra. Pero huli na silang dumating. Patay na ang lalaki. Ano ang sanhi ng pagkamatay? Pagbigti. Pero ang lalaking natagpuang patay dito ay hindi basta-basta lang na tao. Si Boris Berezovsky iyon, ang pinakamakapangyarihang negosyante sa Russia noong dekada 90 at ang taong tumulong kay Vladimir Putin na makapunta sa kapangyarihan. Opisyal, ang kanyang pagkamatay ay naitala bilang hindi matukoy ang sanhi. Pero alam ng lahat ang totoo. Si Berezovsky ay nagkamali ng pinakamapanganib na pagkakamali na maaaring magawa ng isang negosyanteng Ruso. Hinarap niya si Putin. At isa sa mga pinakamalapit niyang tao, si Roman Abramovich, ay nanood ng lahat mula sa gilid. Ngunit hindi inakala ni Roman na paglipas ng mga taon, siya mismo ang magiging target ng taong tinulungan niyang likhain at ang tanging tao sa mundo na kayang mag-utos ng kanyang pagkalason ay siya ring tinuring niyang parang ama. Si Roman Abramovich ay ipinanganak noong Oktubre ng 1966 sa Unyong Sobyet. Nagsimula sa trahedya ang kanyang buhay. Noong siya ay isang taong gulang pa lamang, ang kanyang ina na si Irina ay namatay dahil sa impeksyon sa dugo. 2 taon pagkatapos, sa edad na 3 taon, nawala naman ang kanyang amang si Aaron na nadaganan ng crane sa trabaho. Si Roman ay naiwan ng ulila bago mag-4 na taong gulang, kaya tumira siya kasama ng mga kamag-anak sa malamig na hilaga ng Rusya. Ang mahirap na pagkabata na ito ang humubog sa isang kakaibang personalidad, isang likas na survivor. Isang taong maagang natutong para magtagumpay sa buhay, kailangang labagin ang mga patakaran. Sa edad na 16, iniwan ni Roman ang paaralan at nagsimulang magbenta ng mga gamit na gulong. Habang nasa sapilitang serbisyo militar, natuklasan niya ang kanyang tunay na bokasyon. Nagbebenta siya ng nakaw na gasolina sa ibang unit ng hukbo. Sa Unyong Sobyet, kung saan ipinagbabawal ang mga pribadong negosyo, hindi iniintindi ni Roman kung ano ang pinapayagan ng batas o hindi. Nang nagsimulang payagan ng gobyernong Sobyet ang ilang pribadong negosyo, sinunggaban ni Roman ang pagkakataon. Ang una niyang opisyal na negosyo ay isang kumpanya na gumagawa ng mga plastic na laruan, kabilang na ang mga rubber duck. Maaaring mukhang maliit lang ito, pero sa Unyong Sobyet, kung saan itinuturing na luho ang mga rubber duck, malaki ang kinikita ng negosyong ito. Pero agad na napagtanto ni Roman na hindi siya panghabambuhay na magbebenta ng mga laruan. Noong 1992 sa edad na 25, gumawa siya ng isang hakbang na magbabago ng lahat.
Gumamit si Roman ng pekeng mga dokumento para nakawin ang isang buong tren na may 55 bagon ng krudo. Personal na pinahinto ni Roman ang tren at inutusan ang driver na baguhin ang destinasyon. Napakalaki ng halaga ng nakaw, halos 4 na milyong rublo. At syempre, gaya ng inaasahan, siya ay naaresto dahil dito. Pero narito ang pinakamahalagang detalye. Isinara ang kaso matapos misteryosong mabayaran ang kumpanya. At dahil dito, natutunan ni Roman ang isang mahalagang aral. Sa bagong Rusya, maaaring maresolba ang mga problema sa batas kung may sapat kang pera. At ngayon, kailangan kong sabihin sa iyo ang isang bagay. Ang maliit na panlilinlang na ito ay simula pa lang. Ang tunay na pag-angat sa buhay ni Roman ay mangyayari sa pamamagitan ng isang lalaki, si Boris Berezovsky, ang pinakamakapangyarihang negosyante sa Rusya noong dekada 90. Para magkaroon ka ng ideya, may direktang impluwensya siya kay Pangulong Boris Yeltsin. Nang makilala ni Roman si Boris, bandang 1995, tuluyang nagbago ang kanyang buhay. Sa pamamagitan ni Berezovsky, nakarating si Roman sa tinatawag nilang Mesa ng mga Matatanda. Lugar kung saan ginagawa ang mga bilyonaryo at ibinibenta ang mga pag-aari ng gobyerno sa mga kaalyado ng nasa poder. Sa bagong posisyon niyang ito ng kalamangan, lumikha siya ng isang negosyo na nagbago ng lahat. Isang eskemang tinawag na pautang kapalit ng mga sapi. Ganito ang paraan ng pagpapatakbo nito. Ang pamahalaang Ruso ay kapos sa pera at nangangailangan ng agarang pautang. Kapalit nito, nag-alok sila ng mga sapi ng pinakamagagandang kumpanya sa bansa bilang garantiya. Pero, syempre, peke ang mga subastang iyon, inorganisa para hindi na mabayaran ng gobyerno kailanman. Sa ganitong paraan, nakuha ng mga negosyante ang mga kumpanya sa sobrang baba ng presyo. Ginamit nina Berezovsky at Roman ang ganitong eskema para nakawin ang higanteng kumpanya ng langis na Sibneft. Ang ginawa nila ay matalino at marumi sa parehong panahon. Isang ministro ng gobyerno ang nag-utos na ilipat ang 137 milyong dolyar mula sa pera ng bayan papunta sa isang partikular na bangko na agad namang ipinahiram ang perang iyon kay Roman. Ginagamit nila ang pera ng bayan para nakawan ang mga pampublikong kumpanya. Sa pekeng subasta, sina Roman at Berezovsky ay nagbayad lang ng 100 milyong dolyar bawat isa para sa Sibneft. Pero ang kumpanya ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 2.7 bilyong dolyar noong panahong iyon. Noong 2000 ang Sibneft ay kumikita na ng 3 bilyong dolyar kada taon.
Pero huwag mong isipin na walang nangyari kay Roman dito. Ang makasaysayang pagnanakaw na ito ay nagdulot ng malalaking kahihinatnan. At hindi magtatagal, may susubok na magdala ng hustisya. Ang pagbili ng Sibneft ay napalibutan ng mga misteryo, lalo na ng mga kahina-hinalang pagkamatay. Si Ivan Litskevich, direktor ng isang refinery na tumangging suportahan ang transaksyon, ay natagpuang patay na nalunod sa ilog 2 araw bago itinatag ang kumpanya. Hindi kailanman nalutas ang kaso. Nang buksan ng pangunahing taga-usig ng Russia ang investigasyon tungkol sa pagnanakaw ng Sibneft, naging brutal ang naging tugon. May naglabas ng isang pribadong video ng taga-usig sa media. Agad siyang tinanggal sa trabaho at ang investigasyon ay basta na lang nawala. Kakapatunayan lang nina Roman at Berezovsky na sila ay higit pa sa batas. At ito pa lang ang simula. Matapos makontrol ang kumpanya ng langis, lumipat si Roman sa isa pang mas delikadong industriya, ang aluminyo. At heto, ang ikukwento ko sa iyo ngayon ay magpapakitang parang laro lang ng bata ang mga nakaw sa langis. Ang digmaan sa aluminyo sa Rusya ay matinding karahasan. Magaling magsalita si Roman tungkol sa panahong iyon. Bawat 3 araw, may pinapatay na tao. Dahil ang labanan para sa kontrol ng mga pabrika ng aluminyo ay nauwi sa bayarang pagpatay, pananakot at hayagang digmaan sa pagitan ng mga magkaribal na grupo. Mga 100 ehekutibo, negosyante at mamamahayag ang napatay sa digmaang ito. Totoo at tiyak ang karahasan. Sino mang humadlang sa negosyo ay nagiging target. Pero si Roman ay may ibang estratehiya. Imbes na patayin ang mga karibal, nakita niya ito bilang pagkakataon. Paano kung pagsamahin lahat ng kumpanya para matapos na ang digmaan? At dahil dito, binili niya ang isang malaking pabrika na nasa krisis at ginamit ito bilang basehan para sa kanyang matalinong galaw. At ito ang isang mahalagang detalye. Ginamit ni Roman ang impluensyang politikal ng isang napakamakapangyarihang tao para kumbinsihin ang pinakamalaking karibal na makipagkasundo ng kapayapaan. At gusto mo bang malaman kung kanino galing ang impluensyang iyon? Mula sa isang lalaki na nagiging pinakamakapangyarihang tao sa Rusya? Vladimir Putin. Nang maupo sa kapangyarihan si Vladimir Putin noong 1999, nagbago ang lahat sa Rusya. Para kay Roman, ito ang simula ng isang relasyon na mailalarawan bilang parang mag-ama. Hindi lang nakaligtas si Roman sa pagbabago ng pamahalaan, tumulong din siya para ito'y maisakatuparan. Isa siya sa mga unang taong nagrekomenda kay Putin kay Pangulong Yeltsin bilang kahalili.
Tumulong si Roman sa pagtatag ng unang pamahalaan ni Putin. Noong 2000, gumawa ng makasaysayang kasunduan sina Roman at ang kanyang karibal na si Deripaska. Pinagsama nila ang kanilang mga kumpanya para likhain ang Rusal, ang ikatlong pinakamalaking kumpanya ng aluminyo sa mundo. Dahil dito, natapos na ang madugong mga digmaan sa aluminyo. Si Roman ay 33 taong gulang pa lamang at kontrolado na niya ang mga imperyo ng langis at aluminyo. Pero ang pinakamalaking patunay ng kanyang espesyal na posisyon ay dumating noong 2005. Ibinenta ni Roman ang kanyang bahagi sa Sibneft pabalik sa gobyerno. Ang presyo? 13 bilyong dolyar. Ihambing mo yan sa nangyari sa ibang mayayamang negosyante. Si Mikhail Khodorkovsky, na noong panahong iyon ang pinakamayamang tao sa Rusya, nawala ang lahat at nakulong ng 10 taon dahil hinamon niya si Putin sa politika. Si Roman, na palaging tapat, ay ginantimpalaan. Ginawa niyang isang pamumuhunan na 100 milyon ang naging bayad na 13 bilyon na inaprubahan mismo ng gobyerno. Pero may iba pang plano si Putin para sa kanyang ampon na anak. Noong taong 2000, naging gobernador si Roman ng Chukotka, isa sa pinakamahihirap na rehiyon ng Russia, sa pinakahilagang bahagi ng bansa. Para sa marami, kakaiba ito. Bakit lilipat ang isang bilyonaryo sa napakalayong mahirap na lugar? Ang sagot sa tanong na yan ay nagpapakita ng isang nakakagulat na bagay. Paano gumagana ang relasyon sa pagitan ni Putin at ng kanyang mga tapat na negosyante? Ang posisyon ay isang tungkuling ibinigay mismo ni Putin. Isang paraan para patunayan ni Roman ang kanyang katapatan gamit ang sarili niyang yaman para lutasin ang problema ng gobyerno. Nag-invest si Roman ng mahigit 2.5 bilyong dolyar mula sa sarili niyang bulsa. Nagtayo ng mga paaralan, ospital, nireporma ang kabisera, at pinatlong beses ang mga lokal na sahod. Nang umalis siya sa posisyon noong 2008, nahalal siya sa regional na parlamento na may 97% ng mga boto. Pero ang pinakakilalang proyekto ni Roman para makilala sa buong mundo ay ang pagbili ng Chelsea Football Club noong 2003. Nag-invest siya ng daan-daang milyong libra na ginawang isa sa pinakamagagaling na koponan sa mundo ang team. Si Roman ay sumikat din dahil sa kanyang marangyang pamumuhay. Mga mansyon sa Londres, napakalalaking yate na may kasamang mga sistemang pangdepensa militar at isang koleksyon ng sining na nagkakahalaga ng halos 1 bilyong dolyar. Ang paglipat sa Londres ay bahagi ng isang estratehiya: protektahan ang kanyang pera, makuha ang respeto sa kanluran at bumuo ng mga koneksyong pampulitika sa labas ng Rusya. Sa ganitong paraan, si Roman ay lumikha ng dalawang pagkakakilanlan, ang pinagkakatiwalaang tao ni Putin sa Moscow at ang iginagalang na negosyante sa Londres. Sa loob ng 20 taon, perpektong gumana ang estratehiyang ito. Ngunit noong 2022, Isang pangyayari ang nagpakita na imposibleng mapabilang sa dalawang magkaibang mundo ng sabay. Pebrero ng 2022. Ang pananakop ng Russia sa Ukraine ay winasak ang mundong maingat na binuo ni Roman. Halos isang buwan niyang pinanood ang ibang mga negosyanteng Ruso na nawalan ng mga yate at mansyon. Linggo-linggo, hinihintay niyang lumabas ang pangalan niya sa listahan ng mga parusa, pero hindi iyon nangyayari. Si Roman ay agad na pumili ng kanyang panig. May mga autoridad mula sa Ukraine na lumapit sa kanya para maging tagapamagitan sa usapang kapayapaan. Mismong si Pangulong Zelensky ng Ukraine ang personal na nakiusap kay Pangulong Biden ng Amerika na huwag magpatupad ng mga parusa laban kay Roman. Naniniwala siyang makakatulong ito sa mga negosasyon. Ngunit sa paningin ni Putin, ang ganitong pagmamamagitan ay itinuring na pagtataksil. Kumikilos si Roman ng mag-isa, marahil upang protektahan ang kanyang pera sa ibang bansa. Naging kritikal ang lagay ni Roman noong gabi ng Marso 3, 2022. Pagkatapos ng isang pulong ng negosasyon sa Kiev, si Roman at hindi bababa sa dalawa pang negosyador na Ukrainian ay nagkasakit ng malubha. Nakakatakot ang mga sintomas. Namumula ang mga mata, nagbabalat ang balat sa mukha at kamay at pansamantalang pagkawala ng paningin. Nabulag si Roman ng ilang oras. Dinala siya sa Turkey para magpagamot at gumaling naman siya. Sinabi ng mga espesyalista sa kemikal na armas na ang mga sintomas ay kahalintulad ng pagkalason mula sa mga kemikal na ginagamit ng pamahalaang Ruso. Ang mababang dosis ay nagpapahiwatig na isa itong babala, hindi isang tangkang pagpatay. Malinaw ang mensahe, tumigil ka na sa pag-aksyon ng mag-isa. Sa loob ng isang linggo matapos ang pagkalason, nagpataw ang gobyernong Briton ng mabibigat na parusa kay Roman. Lahat ng kanyang mga ari-arian ay na-freeze, ipinagbawal siyang maglakbay at walang sinuman ang maaaring makipagnegosyo sa kanya. Agad ang naging epekto. Naparalisa ang Chelsea. Hindi sila pwedeng magbenta ng mga tiket, produkto o kumuha ng mga manlalaro. Napilitan si Roman na ibenta ang club na pagmamay-ari niya ng 19 na taon. Nabenta ito sa halagang 2.5 bilyong libra. Pero narito ang pinakanakakainis na detalye. Ang perang iyon ay nananatiling nakapirmi sa United Kingdom hanggang ngayon. Gusto ng gobyerno ng Britanya na gamitin lang ang pera para tulungan ang Ukraine. Gusto ni Roman na matulungan ang lahat ng biktima ng digmaan, kabilang ang mga Ruso. Sa mga araw bago ang pagsalakay, mabilis na inilipat ni Roman ang 4 na bilyong dolyar sa kanyang pitong anak, sinusubukang protektahan ang bahagi ng kanyang yaman. Pinatunayan ng mga parusa na ang lahat ng prestihiyong binili niya sa kanluran ay marupok.
Sa sandaling nagbago ang pandaigdigang politika, nawala ang lahat. Ngayon, si Roman Abramovich ay namumuhay sa pagitan ng Istanbul at Tel Aviv, mga lungsod na naging kanlungan para sa mga negosyanteng Ruso. Malaki ang nabawas sa kanyang yaman at karamihan dito ay naka-freeze. Nilalabanan niya sa korte para mabawi ang kanyang mga ari-arian. Ang pagkalason sa Kiev ay isang mabagsik na paalala na ang dati niyang pagiging malapit sa kapangyarihan ay hindi na siya mapoprotektahan. At ngayon, si Roman ay natagpuan ang sarili niya sa isang gintong kulungan. Ang kanyang kwento ay nagpapakita ng isang malungkot na realidad sa Russia ni Putin. Ang kayamanan ay hindi isang karapatang nakuha. Isa itong pribilehiyo na maaaring bawiin anumang oras. Ikaw, ano sa tingin mo? May pag-asa pa kaya si Roman Abramovich na mabawi ang kanyang imperyo at muling mapalapit kay Putin? O naniniwala ka bang tuluyan na ang pagkakahiwalay ng mag-ama? Iwan mo ang iyong opinyon dito sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang nakakabaliw na kwentong ito ng kapangyarihan, pagtataksil at bilyong dolyar, mag-subscribe ka sa channel at i-activate ang bell. Hanggang sa susunod na video.